Hello. Harvest na namin yung pechay ni Pa.
May mga okra pala no, mati makan mo.
Tingnan mo yan, hindi naman lumaki yung mga pechay ni Pa. Kaya, <laughs> kaya kuha na namin.
<laughs> Bansot.
Bansot!
Pang ilang kuha na namin ng pechay.
<laughs> Di, di magdadarakula.
So, ayan. Ayan. So, pwede ito, kahit maliliit ito, masarap ito. Ano pa?
Na, na bansot ng ulan.
Nabansot ng ulan yan. So, ayan. Oh. Masarap pa rin pa kahit na maliliit lang yan.
Ini okra nga niya, mabunga man ang.
Hmm.
Hmm. Ang kaugasan mo.
Ano ba ya? Mga magayon oh.
Ha?
Ayan oh. Ano pa oh.
Yung nga, sara yung kanuno yun.
Waraon mo sana.
Kasi ilang sama sa badara ko naman di pa.
Mataragas iyan. Hindi naman madarakula.
Dahil naman dahil gurang na.
Mataragas na iyan. O, ito may magayunon naman oh.
So, ayan. Inano ang pechay namin ni Pa. <laughs> Ito yung tinanim namin. Mga tira na ito. Pampirang kuha ko na ito dito ng pechay. Ano?
Kanino tarog na eh, dahil naman ay napakinapig, reject na ini.
Oh.
Reject na.
Tapok na ni ito.
Itong tanim ni Pa, reject na daw ito dati. <laughs> Hindi ito pwedeng itinda. Kaya lang, pwede ito masarap itong panggulay.
Hmm.
Ayan.
Ayan oh.
Pa, mala, madarakula pa yung kidiit, ade.
Dahil,
Tayo naman.
Ayan na.
Yun na. Ang daga, iling ang daga.
Ito.
nagpula na bagaan. Basta nagpula ng paklang.
Pula nang, nagpurula ng paklang.
Nasa lupa daw kasi ito.
Tagas na.
<laughs> Sabi ni Pa, bansot yung kanyang <laughs> tanong pechay ni Pa.
<laughs> Pero kung abonohan ang garon maray na
<laughs>
Dahil, gurang na.
abono.
Pero okay lang yan. Panggulay lang naman. Pang sariling panggulay. Pang panggulay lang naman. Tsaka pag binili mo ito, mahal na to. Ano?
Hmm.
Ang mahal ngayon ng pechay kaya. Ayan o.
So sa pigtsaragaan mga arano.
<laughs> Ang dami. Oo.
So muruluho ang dahon.
Hindi mas kisar dahil kinaray kan kadang ulod.
Oo.
Hmm.
Hindi na lang sa mauludo.
Malo doon.
Pa, ang sabi tayo, hindi mo sana pag ano pa, pwede pa iyan pag nag ano.
Madarakula pa mo na.
Wala ko kasi diit pa. Pwede pa naman sumasod naman pag ayun daw. Ako lang naman itong tagakuha ng gulay-gulay.
Sabi ni baga, pero aranda.
Nagulay, ma'am. Pero kasi ito silang magulay. Eh kami naman kukuha ni pa ng gulay.
Igisa sa karne.
Oo.
Hindi nga ni si
Oh, sa ano?
paman din.
Sa Piccadilly yung ano isda.
Hmm.
Ako lang ito pa. Diyos ko, ganun na ito?
Dito yung pa na.
Ito?
Hmm.
Mga durang rasa pa dito yung ko.
Kahit ito ganito yan. Tinanim namin yan ni pa. Mm-hmm.
Hindi naman yung bell pepper, itagbunga na ako.
Ayan, ito dito. May bell pepper pala dito.
Buwana.
Dali.
Ano bagang bell pepper ako?
Ayan din yung lalagyan ko.
Iyo.
Ano niya ako?
Oh, burungan na.
Asan?
Yeah.
Ano yung bell pepper?
Ano bell pepper na bunga pa?
Burak pa sana.
Ayan, yan. Oh.
Buburo, rak na. Oh.
Magbulaklak na yung bell pepper ni Pa. Oh, yan, oh, yan, oh.
Ayan oh.
Bulaklak na siya, oh. Yan. Ito yung mga pechay namin. <laughs> Nagdala na akong lalagyan. <laughs> Nagdala na kami ng lalagyan ni.
May ba ah, gayon na.
Ayo.
Saradayo to sa dapir, madabaon.
Kuno kini pa. Kung paano una?
Ha?
Hugasan mo si Maray mo.
Ayan na.
Yan ang paano una pa na ko.
Dahil mo na palang pighalian.
Dahil nataning haloy siya.
Aloy magluyos pag may ugat.
Oh, so ayan.
Marasa pa kanino. Dahil na inipigyan din ito.
Oh. Oh. Kaya pa, mag-ano ka na para sabihin mo ano.
Kundi binagyo pa.
Ito, nabansot ito ng ulan.
<laughs> Wala.
Kaya pigtiyagaan.
<laughs> Ah.
So ayan, bye-bye na. Oh, bye-bye na daw. Oh, so yan na. Bye-bye. Hanggang sa muling pagtatanim ng pechay.
May bell pepper pa yun eh.
Yan na.